Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Parkstone para hanapin yung uh, possible na maging bahay ni Ma'am. Kalimutan ko na yung pangalan niya. So Block seventeen, Lot seven. Kung sino po kayo, alam niyo na ho yun. <laughs> Nakalimutan ko kasi. So nandito na tayo ngayon sa Block seventeen. Yung mga sixty pala doon. May mga na-relocate na from, uh, from Luton, Santa Cruz, Manila. So ngayon ay uh, sana hopefully uh, ma-relocate na kayo. Taga saan po ba kayo? Yung Block seventeen, Lot seven. At uh, makikita niyo yung sitwasyon ngayon dito. Puno na naman ng damo. Di ko lang alam kung makakalusot tayo dun sa kabila kasi uh, ang dami ng damo. Ay lipat natin yung camera natin para makita natin ng maayos yung uh, lugar kung ano na yung sitwasyon ngayon dito. So ito na. Walang daanan dahil puno na ng ano, nakakatakot at ito na yung tsura. Pero ito na yung Block seventeen. May mga kuryente na rin kayo dito. So nag-apply na kayo, hindi pa rin pala kayo maililipat dito. Ano na? Uh, anong years na? <laughs> Ang kulit na yun nga pala. Lot two. Kalimutan ko na. Lot four. Lot six. So alternate yan eh. Pag-Z. So one hundred percent yung seven ay nandoon. So shout out sa inyo ma'am. Kung alam na po ninyo yung Block seventeen, Lot seven. So ito yung Block Lot eight kasi ito eh. So yung seven sa kabila. Problema, hindi ko alam kung makakapunta tayo doon. Kasi kita nyo, tsura, tingnan ko nga dito kung makakalusot tayo. Excuse me. Ayan, oh. Di pa kasi kayo i-relocate, no? Ano, ah, yun, makakadaan ata tayo dito. Ang tanong, kung, ah, ayan, oh. Kung pwede tayong lumusot. So, ayan, swerte. Buti na lang simentado dito. At, ah, uh, alam ko madami nang na-relocate dito sa bandang unahan doon. Halos okupado na lahat yung mga bahay doon. Ah, dito, ah, ito, nililinis na rin, oh. So, nakita nyo? Nililinis na itong banda rito. Ah, sixteen. So, sana, ma-relocate na kayo kasi sayang yung bahay. So, dito, <laughs> tingnan niyo yung itsura. Ah, yung Block seventeen tsaka Block twenty-two. Ah, parang natatakot akong pumunta doon sa ano, Lot seven, Lot fifteen ito eh, oh. Lot thirteen yon. So, hindi naman kalayuan. Subukan natin dahil nakakahiya kay ma'am. At uh, kita niyo yung semento. Uy, semento. Ah, uh, puro na damo. Umuhupay na. Tsaka meron parang umuungal pala kasi siguro. Ito, eleven na to.
Excuse me. Parang natatakot akong suungin to. Pero dahil sa inyo, ma'am, ah, <laughs> pasukin ko to. <laughs> Kita niyo, kita niyo yung tsura. Ay, ayun, ma'am. Nakita ko na. Aray ko, ako. May nangangagat. Ayun na. So, ito. Dating ayos na yung bahay, ngayon ay uh, <laughs> nasisira na po uli. Although, ang kainaman, kumpleto pa yung jalousie niya. Both side. Yung pinto bukas lang. Tapos ito talaga yung sitwasyon ngayon dito. Ay, yung nakikita nyo, Block seventeen, Lot seven. Uh, may kuryente na rin kayo. Talagang kayo na lang yung nililipat. Ano na ho ba nangyari sa inyo? Tingnan nyo yung tsura, oh. Di ka na talaga makakadaan dyan. Kung medyo ano, matatakot ka na talaga. Kita nyo yung semento. Wala na. Puro damo na. O try natin man pasukin ito yung possible na maging bahay ninyo. At uh, nakakaya naman ho sa inyo. <laughs> Di ko. Tabi-tabi. So ayan, oh, pinapasok na ng damo. At ito yung possible na magiging bahay ninyo. Actually, gawa na talaga yan. Yung kompleto na. May pusit na, inidoro na. Ito na. Ayan, yung pinto, nasisira na, oh. So, ito yung hitsura na sa likod. Ayan, marami ng mga, kung ano-ano mga tumubo. Ayan yung kabila. Nandoon tayo kanina sa kabila <laughs> doon. At isarado natin, ma'am. Isasarado natin yung pinto ninyo para sa ganun masafe. At ayun, nasira na yung mga pinag-anuhan ng mga wire. So, kung dati meron ng mga wire yan, ayun, ay, hinugot. one hundred percent pinakilo na yan. Wala na, kaya wala nang wire yan. Panibago na uli. At, ah, uh, I mean, nabutas na, oh. Kita nyo, ayun, oh. Oh, wala, masisira na lang talaga. Sayang. Oh. Ah, butas na. Saka dun sa kabila, tumutulo na ito. So, nakakapang, ano? Nakakapanghinayang. Bakit hindi pa kayo may relocate? Ano ba problema ninyo ng L G U ninyo tsaka ng N H A? So, bakit hindi pa kayo mailipat dito? Sarado natin yung pinto para maano naman natin na itong bah- magiging bahay ninyo eh naka-close, pero ayun, naglalakngit-ngitan. Hindi na natin may sarado kasi may mga damo eh. Oh. So, ayan. Sinarado ko lang po ng ganito, ma'am. Wala na, hindi ko na may sarado pero nakakatuwa dahil ayos pa yung <laughs> yung mga jalousie. Halos madamo lang talaga. So, ayan, oh. So, ayan yung itsura. Okay, so balik na tayo <laughs> doon. Punta pa tayo doon sa isa pa. Sa Naic View naman tayo. At uh, actually, natatakot <laughs> din akong ano dito kasi baka mamaya merong ahas-ahas na rito. Oh, ayun, may ewan ko narinig yun, may humuhuni, oh.
Adaw, oh. Diyos me. Kita nyo dito sa kabila, oh. Nililinis na yung kabilang side. So sana palipatin na kayo, no? Kita-kits na lang. So dapat i-follow up ninyo sa L G U, sa N H A, kung malilipat na kayo. Kasi one hundred percent naman na, ayun, may mga kuryente na yan eh. So, nakapangalan na kayo dyan. Dati may mga video tayo dito na may mga bill na ng Meralco ito dito. Diba? So nasa sa inyo na lang po yun kung paano ninyo gagawin. Nasa sa inyo na po yan kung ano. Diba? Paano nyo ipapollow up. Kasi napakatagal na nitong mga bahay na to. Nagawa na. Ngayon nasisira na lang uli. Nakikita nyo yan, oh. Tumutubo na. Ang taas na. Ah, hindi ko alam kung anong klaseng puno yan. Basta yun. Diba? So mabuti na lang ito dito, eh, oh, sementado. Pero kahit papaano, kita nyo, oh, may tumutubo pa ring mga damo-damo sa gilid. Ayan dito, oh, sa kabila. Okay, nakikita nyo rin to rito. Ayan, oh, puro damo na talaga yan. Pati dun sa kabila. At uh, yung mga bahay nasisira na lang uli. Okay, yun na tayo. Medyo nakaka-stress <laughs> lang. Na bakit ganito yung nangyayari. Tagal na pa ho ninyong uh, na hindi pa nare-relocate dito. Kasi alam ko namang uh, possible na kayo na po yung beneficiary kasi sa kuryente, hindi naman ho kasi nila malalagyan niya ng kuryente, no, na galing na Meralco kung hindi pa ho kayo nakapag-apply. So yung pangalan ninyo nakalagay na nun. Kasi siyempre, doon na ibibiling address kung sino yung taong possible maging beneficiary niyan. Kaya one hundred percent may tao. Problema lang, di natin maintindihan anong problema ng L G U, kung taga saan po kayo, at ang ng N H A, at bakit hindi pa kayo ma-relocate sa lugar na to dito sa Parkstone. Okay? So, comment na lang kayo sa comment section kung sino man kayo <laughs> ng mga possible beneficiary ng pabahay dito sa Parkstone, dito sa may uh, Kalubkob na Cavite. No? Kung bakit nga ba hindi pa kayo ma-relocate, relocate dito. So, go na tayo. Okay, so ayan, nandito na tayo sa Naic View. Naligaw pa tayo. sixty-four pala yung pupuntahan natin. Napunta tayo sa sixty-nine. Sus! Alam ko, nandun sa baba yung sixty-four eh. Kung di ako nagkakamali, ayan kasi fifty-six. Iba-iba kasing numbering dito. So, balik tayo dun sa may Bukana. Kasi alam ko,
Yung may ginagawa din.
parang dun ata o
Eh,
Kaya nga, alam ko doon yung sixty-four niyan sa dulo. Lusot tayo dito. Tingnan natin kung makakalusot tayo. So ayan, ah, mga tumatalon yung mga nalilipat dito. Yung ganda ng kanilang grills. Ah. Ayan, oh. Mga nare-relocate naman talaga, nagsusumikap naman talaga na mabuhay, no, dito sa pabahay ng gobyerno. At uh, di naman kailangan iasa sa gobyerno lahat. Nabigyan ka na ng bahay, eh, kung may hanap buhay, diskarte. Ay, sixty-three na to. Sumobra ata ako. Daming landmine dito. Teka. Wala, sixty-three. sixty-three to. Dito, sixty-four. Teka. Kaya nga, tayo na. Gagawa na. Ano yan? eighty-four? No? eighty-four ba yan? eighty-two. Oo, so ayan. Dito tayo. Ah, ito na pala sixty-four. Sobra na pala ako. Kung gusto mo dun, dun tayo. Dito kita pisto. At uh, dito. Ayaw mo? Magandang amoy dito.
Eh, wala nga amoy. Ayan mo naman. Oh.
Hindi, lipat. Dito ka nga. Kabila. Sana ba yung thirteen? Okay. Tatayo ko to. So ayan, uh, ito na yung Block sixty-four. Shoutout sa iyo, Ma'am uh, Limuji, no? So hanap natin yung lot thirteen. So seventeen ito. So marami dito ay bakante pa. Pero sa kabilang side to, kabilaan kasi. Try nga nating lumusot dito. Ay, kita nyo, itsura, sarado. Okay. Lipat tayo sa kabila. Kasi kabilaan yan eh. Basta ito na yung Block sixty-four. Naligaw tayo, napunta tayo sa block. Tingnan nyo to, Block sixty-five, sixty-seven, pero nandoon sa one hundred kanina ay uh, Block fifty-six. Ay, kalito, ay, dahil aso. Balik ulit tayo dito. So nakita lang natin yung block uh, lot seventeen. So yung lot thirteen hinahanap natin kay Ma'am Limuji.
Limochi, limochi. So, ayan. Anong lot kaya ito? Walang nakalagay. So, eighteen. Ito, eighteen. Nako. Mukhang wala pa rin, hindi pa rin natin makikita yung ano, yung thirteen. Kasi wala. seventeen and eighteen pa lang yung gawa dito sa may block sixty-four. Ayan, nakita nyo? Oh. Ganyan pa rin siya, first coating. <laughs> First coating pa lang. Halos wala pang naayos. So, tingnan natin dito sa kabila. Oh, fifty-two na ito. Ayan, oh. Block fifty-two. So, ayun, oh. Sa may electrical box, ayan. Block fifty-two. So, ito yung sixty-four. So, halimbawa na lang ganito, numbering natin. Ito yung lot one, lot two dun sa kabila. Tapos lot three ito, lot four, lot five, lot six, lot seven, lot eight, lot nine, lot ten. ten, eleven, twelve, thirteen. So, ito, yung possible na magiging bahay ho ninyo. Kung tama yung numbering ko kasi pasigsag yung pag-ano ng numbering nila dito. So, ito, sa ngayon, storage pa siya, no, ng mga empleyado ng mga gumagawa ng pabahay dito sa may Malainen Bago. <laughs> Kita niyo, nakakatuwa, oh. May bungang ampalaya, oh. <laughs> May panggulay na. May panggulay na. Ay, ayos, itlog na kulang. Oh, ang galing, ah. Gusto ko yan, ah. So, kung hindi ito, yung sa kabila ho, yung possible na maging bahay po ninyo. Daanan ko pa yung pagkain ng aso. So, yan, oh. Lot eighteen, seventeen kasi sa kabila. Ito gawa na. Maring nineteen ito, maring, uh, twenty ito. Na doon sa kabila yung ano. So, balik tayo dito sa kabila. Ay, dami dugi. Balak nga dyan. Maputik ngayon dito. Nagawa na rin, additional na bahay, oh. So, ayan. seventeen, sixteen, fifteen. Ayun, oh. fifteen, fourteen, thirteen. Oh, malamang, kung hindi po yung sa kabila na yun na bodega, malamang ito yung possible na maging bahay ninyo. Pero ang problema, wala pa rin, ho, hindi pa rin ho sila ginagawa. So, dapat i-follow up po ninyo sa L G U kung sino po yung uh, nagsabi sa inyo na isa kayo sa beneficiary ng pabahay dito sa may Naic View. Kasi ayun yung numbering ko, ayun yung bilang ko, ha. Dahil dito sa Block sixty-four, dadalawa pa lang, tatlo pa lang pala na bahay yung inaayos. seventeen, tapos eighteen, kung hindi ako kabali, nineteen, kung hindi nineteen, twenty. Kasi yun yung sigsag yan eh. O seventeen. O nga, basta yun. Okay.
Yun, yung uh, paghahanap natin sa possible na maging bahay po ninyo dito, medyo uh, iba-iba yung kondisyon ng panahon. Kanina ang lakas ng ulan doon sa kabila. Ngayon, kita nyo, medyo limawanag na naman, sumilip na naman. Kaya nakaikot-ikot tayo kahit papaano. At uh, ayun, tuloy-tuloy pa rin naman yung gawa ng mga empleyado ng pabahay ng gobyerno dito sa may uh, Naic Cavite, especially dito sa Naic View. Uh, ayun, dinadagdagan pa rin yung mga bahay. Although nakikita natin, ang dami pa mga bahay na yan, no? Uh, nakakaano lang, no? Bakit hindi kaagad mai-relocate yung mga possible beneficiary ng mga bahay na to? Para naman na sa ganun, hindi na siya natitengga. Pero yun na nga, sila lang nakakalam at makakasagot yan. Eh tayo, eh, taga-komento. <laughs> Ay, nako. Okay. So, ayun lang. Uh, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Siguro sa mga susunod na araw, uh, lilipat na tayo, lalayo na tayo, pupunta na tayo sa mga ibang lugar, no? Na mga pabahay, papasyalan na natin yon. Okay? So, abat-abat lang. Go na tayo.